Magandang araw mga kapatid at welcome po muli sa Landas ng Pag-asa. Ako po si Eric Rivas. Kamusta po kayong lahat uh, ngayong panahon ng Kwaresma? Malapit na po ang mahal na araw. Sana po ay okay naman ang inyong paghahanda. Ang mabuting balita sa araw na ito ay ayon kay San Juan chapter three verses fourteen to twenty-one. Basahin ko po. Noong mga araw na yon, sinabi ni Jesus kay Nicodemo, kung paanong itinaas ni Moises ang ahas doon sa ilang, gayon din naman kailangang itaas ang anak ng tao, upang ang sinumang sumasampalataya sa kanya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sapagkat sinugo ng Diyos ang kanyang anak, hindi upang hatulang maparusahan ang sanlibutan, kundi upang iligtas ito sa pamamagitan niya. Hindi nahatulang maparusahan ang nananampalataya sa bugtong na anak ng Diyos, ngunit hinatulan ng parusahan ang hindi nananampalataya sa kanya. Hinatulan sila sapagkat naparito sa sanlibutan ang ilaw, ngunit inibig pa ng mga tao ang dilim kaysa liwanag. Sapagkat masama ang kanilang mga gawa. Ang gumagawa ng masama ay ayaw sa ilaw at hindi lumalapit dito upang hindi mahayag ang kanyang mga gawa. Ngunit ang namumuhay sa katotohanan ay lumalapit sa ilaw. Sa gayon, nahayag na ang kanyang mga ginagawa ay pagsunod sa Diyos. Mga kapatid, pamilyar po ba ang Ebanghelyo sa araw na ito? Nariyan po ang isang verse na pinakamadalas banggitin. Madalas din pong gamitin ito ng mga Kristiyano sa buong mundo. Yan pong one chapter three verse sixteen o John three sixteen sa wikang Ingles. Atin pong tunghayan ang buod ng pag-ibig ng Diyos Ama at ang tugon ng kanyang anak sa misyon na makapagliligtas sa buong mundo. Una, ang dakilang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. Walang kapantay ang pag-ibig na alay sa atin ng Diyos. Isa, isa po itong katotohanan. Dahil sa ating pamumuhay at pamamaraan na makasalanan, kinailangan na ialay niya ang sarili niyang anak na si Jesus upang matubos tayo sa ating mga kasalanan at masagip sa kadiliman. Hindi po madali ang naging misyon ni Jesus at bilang tapat at mabuting anak at kaisa sa kanyang ama, tinugunan niya ang tawag na ihandog ang kanyang buhay para sa kaligtasan nating lahat. Nais din ni Jesus na tayong lahat ay makapiling sa kaharian nila sa langit at makamit ang buhay na walang hanggan. Mga kapatid, Napagmunihan mo na ba ang bagay na ito? Sadyang lubos na pag-ibig mula sa ating tagapaglikha. Isang handog na ang halaga ay walang kapantay para sa iyo. Wow! Tatanggihan mo ba ang regalong ito o tatanggapin ng buong puso? Bago ka sumagot, balikan po natin yung ebanghelyo na may karugtong kung saan ang sabi ay upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. May tawag po o isang bagay na kailangan nating gampanan upang ating makamtan ang pangako, ang manampalataya kay Jesus. Kung kayo po ay nabibilang sa kanyang mga tagasunod, ay mabuti po yan. Go lang ng go. Ipagpatuloy ang mas pagkilala sa Diyos. Ipagpatuloy ang paglingkod sa kapwa. At ibahagi, ibahagi rin natin ang mabuting balita sa ating mga kasama sa buhay. Kung ikay may agam-agam pa, naunawaan ko po yon. At ang anyaya ko po sa inyo ay, ngayong Kwaresma, bakit di mo kaya subukan? Subukan mong mas alamin ang tungkol kay Jesus. Subukan mong magtanong, magsaliksik, manalangin, at maghanap ng panahon na bumisita sa simbahan. Palagi po naghihintay si Jesus sa iyo, sa akin, sa ating lahat. Sure po yan. O ano kapatid, ngayong Kwaresma, handa ka na ba sa handog? Pag-isipan mo ha, sa tingin ko, gusto ni Jesus para sa atin yan. Kung inyo pong nagustuhan ang maikling pagmuni-muni na ito, paki-like and share po. Baka po makatulong sa inyong mga kamag-anak, kakilala o kasama sa hanap buhay. Maraming salamat po. God bless.